Roleplay recap. Ipapakita dito ang buhay ng isang pamilya kung saan makikita ang pagsubok ng isang pamilyang Rosario. Ipapakita dito ang iba't ibang karapatang pantao at paano nila ito haharapin. Ito ang pamilya Rosario, ang mag-asawa na si Roland at Carmela, at tatlo nilang anak na si Josh, Cheska, at Caleb. Mahirap lang sila at kailangan na nila ng matustusan ang kanilang pangangailangan. Makikita dito, dumating si Roland galing sa trabaho. Siya ay natanggal at wala na silang pagtustos sa pang-araw-araw nila. Nag-alala si Carmela, dahil hirap na hirap na sila sa kanilang buhay lalo na kung ano ang pangkain nila sa kanilang mga anak. Habang nakain sila ay naisipan ni Carmela na pumunta ng Dubai, upang may makuhang pera at matustos ang kanilang gastusin. Naiyak ang mga anak ni Carmela at nagyakapan nila ng mahigpit. Siya ay si Carmela, isang ina na handang gawin ang lahat para sa pamilya niya. Pumunta siya sa Dubai at namasukab bilang kasambahay. Ngunit pinagmamalupitan siya ng kanyang amo. At gusto nang makaalis ngunit walang handang tumulong sa kanya.
You liar! You only had one job and you can't even do it right? How dare you? Where did you get the audacity to accuse my husband?
Ngunit may tumulong kay Carmela at nakauwi si Carmela dahil kay Maricel. Si Josh naman ay ang panganay na anak, ngunit ay isang bakla, at hindi pa ito nalaman ng kanyang tatay. Habang nag-iinuman si Roland at kanyang kaibigan, sinabi sa kanya na bakla ang kanyang anak.
Joshua! Asama!
Nagalit si Roland kay Joshua, at pinalayas ang pagmumukha niya sa pamamahay niya. Siya naman si Cheska, ang kaysa isang babaeng anak ni Roland. Masaya man siya sa kanyang panlabas, ngunit siya ay may tinatagong kalungkutan sa loob.
That dick wasn't that good anyway.
Siya ay laging pinagtatawanan sa klase, madalas ay binubuli siya ng kapwa kamag-aral niya, na si Dancia, Catherine, at Elizabeth Bear.
Ano naman? Dali.
Mas nakahubad ka pa nga sa pagong eh. Ay, naku naman!
Pinagtulungan siya nito, at binuhusan ng malamig na tubig. Wala nang nagawa si Cheska kundi umiyak sa sobrang pagmamalupit sa kanya. Tumakbo si Cheska at umiyak na lang ng umiyak.
Hindi ko na kaya! Halika na nga, girls! Let's go! Let's play volleyball! Cheska, does no one want to be your friend?
Wala din parents pa na nagmamahal sa'yo, siguro.
Probably was raised in a bahay kubo.
Tama ka dyan, Nix.
You know what, Cheska? I think no one would care kung mamatay ka man o ngayon na. Ay, nahulog na yung bro ko. Pulutin mo nga. Bagal naman. Dali mo, mas nakahubad ka pa nga sa pagong eh. Ay, naku naman, Susmio. Ano na? Pasalamat ka. Yan ang ginagawa ko. Ay, teka lang. Ang init ang panahon, di ba? Ito, oh, tubig para sa'yo. Ay, naku naman. Ano, Cheska?
Trash.
Tumigil na kayo! Hindi ko na kaya! Halika na nga, girls. Let's go. Let's play volleyball.
Umiyak si Cheska at kinuha ang baril ng tatay niya, ngunit bago siya mamatay ay nagwaki post muna siya. Bago siya mamatay sinabi niya ay, narinig ng pamilya ni Cheska ang putok ng baril. Kaya agad nila itong pinuntahan. Pagkita nila ay nakahiga na si Cheska ng walang malay. Sakto ay dumating na ang nanay nila si Carmela, imbis na siya ang mag-surprise ay siya pa ang na-surprise. Todo iyak ang pamilyang Rosario, sa pagkawala ng kanilang magandang anak na si Cheska. Pero bigla sumingit si Elizabeth Bear. At tila sinabi pa nito,
Ay, sorry. I heard you guys crying. That's why I joined the
Hahaha laro, love you ah. Naging anghel na nga si Cheska. At nagkabati-bati na din ang Rosario family. Dito na nagtatapos ang ating roleplay recap. Sana ay may makuha kayong aral dito. Salamat muli sa panonood.